Ito ay planado. Talagang nagmimina sila ng kahit anong maibabato nila sa Vice President. Magpa-file ng impeachment.
Yung inalisan kayo ng mga committee position tsaka yung committee membership, ano ba talaga nangyari? Bakit ho nabigla na lamang kami, kinabukasan ay inalis na sa inyo yung mga committee ito?
Yung limang komite.
Kung kayo na nga po magkwento.
Sa akin palagay din, ito ay planado. Hindi ka ba nabigla? Hindi ako nabibigla kasi kung tutuntunin mo, talagang nagmimina sila ng kahit anong maibabato nila sa Vice President. Sa tamang panahon, akala nila pag nakakalap na sila ng ganito, magpa-file ng impeachment. Saan magsisimula ang impeachment? Anong komite?
Ay, Committee on Justice, Kong.
Oo.
Oo.
Vice chairman ako doon.
Opo. Oo nga po, Vice Chairman kayo ng Committee on Justice.
O ba't ako tinanggal?
Oh.
Para hindi ako makasali ron. Yun ang alam nila, di ba?
Opo, oho. Oho.
So,